Guys, ang ating punla ng sili. Kailangan natin magpunla ng sili sapagkat mahal ang sili. Ayan o. Dami. Ating nililipat pa yan kasi marami ang ano, mga tumubo. Ayan o. Lalo na ang sili, napakamahal ngayon. Yung siling maanghang, yung labuyo. Mahigit isang libo isang kilo. Kaya tayo'y mahilig sa sili. Kaya nagtatanim tayo ng sili. Kahit pa paano makalibre tayo, hindi na tayo bibili. Kamahal-mahal ng sili, ang liit ng sili, limang piso isa. Grabe, mahal na. Kaya magtanim na tayo. Ito, may mga tinanim na ako dito. Ito yung siling, ano, yung malalaki at saka yung maanghang, yung kung tawagin ni labuyo. Ayan, may tinanim tayo dito. Ayun. Ayan, marami oh. Dami ito, bali dalawang bunga itong inano ko eh. Pinunla. Kaya ang dami siyang buto na tumubo. Ayun. May tanim tayo na baging, yung prutas. Malago na rin. Oh. Ano, umakyat na siya. Yun ang sili. Ito talaga yung ano, makalibre na tayo kahit papaano pag bumunga yan, makalibre na tayo ng sili. Hindi na tayo bibili ng limang piso isang piraso. Dami oh. Dami. Mayroon pa nga doon sa pinaglipatan ko ito kasi ano lang ito, ilinagay ko sa mga ano, lata at saka sa mga pintura. Ito naman, herbabuina kung tawagin sa amin. Ito yung masarap na ilalagay sa mga luto, mga ulam. Yung sili. Oh. Ito yung siling maanghang. Ito yung malalaki ito eh. Yung malalaking sili, yung panglagay sa ano. Ito yung maanghang. Ayan ang mahal. Mahigit isang libo isang kilo. Kaya pag bumili ka sa tindahan eh, sa mga talipapa, limang piso isang piraso lang. Eh, masarap kasi pag kumain ka na merong sili sa pagkain.
Yung may mahanghang, kaya masarap kumain. Pag nasanay ka ng pag nasanay ka ng sili, bawat kain mo may sili na maanghang. Hanap-hanapin mo pagka ano, bawat kakain ka. Dami pa yan, oh. Pagka namunga yan, kaya lang marami siya, kumpul-kumpul, kailangan ko pa ilipat yan pag lumaki-laki. Ayan. Meron din ako tanim dito, ayan. Ayan. Ilipat ko na dyan. Kaya lang marami rin, apat yata isang piraso. Ito talaga yung ano eh. Ito yung pinanggalingan yun. Ang dami oh. Ang dami ko pang ililipat. Ayan. Ito yung siling malalaki. Oregano. Ayan. Ito kasi may kamutihan kami. Tinanim, mga tinanim na kamuti. Ayan. Ayan. Ito naman yung ano, abot sa mga ano. Ito sili ito na malaki. Kaya lang hindi siya masyado maganda ang tubo. Pero namunga na yan, napitasan na namin. Naglaruan kasi ng mga ano. Ito naman hagunoy. Ito yung hagunoy, halamang kahit anong mga sakit-sakit ay gumagaling. Magaling yan eh. Hagunoy kung tawagin, kaya lang yung alamgam. Malanggam siya. Ano lang ito, ilalaga mo lang yung mga dahon, tapos inumin mo. Uh, may U T I ka, may lagnat, may ubo, o ano man ang karamdaman ay gagaling. Marami siyang benepisyo. Tawagin ito hagunoy. Pwede mong gawin na tsaa. Ito yung pinaka-tsaa mo at pinakakape. Ito yung ginagawa, malago ito dati. Pinag, you know, nilinaga ko yung iba. Ma, ano siya, wala naman siyang masyadong pait. Masarap lang siya inumin. Bawa may U T I ka, may high blood ka, yung mataas ang sugar, gamot to. Gamot siya. Kaya maganda itong halaman na ito, ay marami ito kahit saan. Kahit saan tumutubo ito. Hindi kahit ito, hindi naman namin tinanim ito. Kusa lang tumubo dito. Kaya ano, nagtatanim ako ng mga ano, sili. Dami oh. Mamunga lang itong tig-isa bawat isang puno, okay na.
Makakalibre na tayo. Ayun o. Ang dami. Sana mamunga yan. Pag namunga yan, eh, libre na tayo. Hindi na tayo bibili ng sili. Napakamahal ang sili ngayon. Mahigit isang libo ang isang kilo ng siling labuyo. Ayun.